Aries, ngayong araw, may pahiwatig ng magandang swerte sa mga balak mo, lalo na sa mga pagkakakitaan, maliit man o pangmatagalan. Kung may oportunidad, puntahan ito, ngunit iwasan muna ang pagpirma ng anumang kasunduan ngayong araw, mas mainam gawin ito sa ibang araw sa umaga upang mas maganda ang resulta, ayon sa gabay. Sa usaping pera, huwag magpapautang o maglalabas ng pera kahit kanino, maliban na lamang kung magulang ang nangangailangan, siguradong problema ang haharapin kung gagawin ito. Sa trabaho, may babala na ang sobrang pagtulong ay maaaring magdulot ng suliranin, mas mabuting limitahan ang pagtulong upang maiwasan ang anumang aberya sa hanap buhay. Taurus, ngayong araw, pag-isipang mabuti ang anumang usapan o plano na may kinalaman sa pera, siguraduhin kung kailangang maglabas ng pera o hindi pa dapat, iwasan muna ang mga lakad, lalo na kung malayo o dating kadil ang kausap. Sa halip, maglaan ng oras sa pagdarasal upang humingi ng gabay para sa tagumpay ng iyong mga ginagawa. Sa trabaho, normal ang araw, ang maagang pagpasok ay patuloy na magdadala ng buenas at tiwala mula sa mga boss. Sa tahanan, mahinang enerhiya ang nararamdaman ng mga miyembro, payuan sila na huwag magmadali sa anumang desisyon upang maiwasan ang pagsisisi o kalungkutan. Gemini, ang pahiwatig kung may plano kayong lakad ng mahal sa buhay, mas maagang umalis upang mas maganda ang daloy ng araw, iwasan muna ang pakikipag-usap sa mga taong parehas ang talino at husay dahil baka hindi magtugma ang mga ideya, ayon sa gabay. Sa pera, magtipid pa rin upang hindi mawala ang buenas, ipaalala rin sa mga miyembro ng pamilya na huwag maglabas ng pera basta-basta, dahil maaaring magdulot ito ng problema. Sa trabaho, mag-focus at maging mapagmasid sa buong araw. Sa pagiging mapagmasid, maiiwasan ang mga kasamang pakinabang lang ang habol, ang sipag at maayos na gawain mo ay mapapansin ng mga boss, na maaaring magbukas ng pagkakataon para umasenso sa hanap buhay. Cancer. Ang pinapahiwatig, ngayon ay may dalang swerte ang iyong gabay, kaya't magandang ituloy ang mga plano mo.
Iwasan muna ang anumang kasunduan, lalo na kung may pirmahan, upang maiwasan ang mga suliranin. Kung may nakaschedule kang kausapan sa malayong lugar, ituloy mo ito dahil posibleng may bagong ideya kang matuklasan na magagamit mo.
Sa tahanan, mag-ingat sa kalusugan ng pamilya dahil may pahiwatig ng maaaring magdulot ng kahinaan, siguruhing laging malinis ang paligid at maingat sa pagkain, iwasan ang anumang transaksyon ngayong araw. Ngunit kung hindi maiiwasan, paalalahanan ang kapamilya na huwag magdala ng malaking halaga upang makaiwas sa problema. Sa trabaho, kung hindi maganda ang pakiramdam mo, okay lang magpahinga, kung papasok naman, iwasan ang padalos-dalos na desisyon at mag-ingat sa mga pagkatiwalaan.
Leo, ang gabay ngayong araw ay mag-ingat sa mga taong laging nag-aalok ng magagandang deal. Mas mabuting tumutok ka na lamang sa maliliit na transaksyon gaya ng buy and sell na maaaring magdulot ng kasiyahan. Iwasan muna ang anumang pagpirma upang makaiwas sa posibleng problema. Unahin ang mga dapat gawin bago bigyang oras ang minamahal, dahil ito ay magdadala ng positibong enerhiya. Huwag magpautang sa kaibigan ngayong araw, kahit may ipon ka, dahil posibleng magdulot ito ng kagipitan. Mas mainam na ang magulang ang makatanggap ng iyong tulong. Sa trabaho, umiwas sa mga kasamahang mahusay magsalita ngunit maaaring magpabagal sa iyong kilos. Mag-ingat din sa mga gagawin upang makaiwas sa aberya. Sa tahanan, suportahan ang proyekto ng pamilya. Bigyan sila ng tamang payo, pero kung tama ang kanilang diskarte, hayaan silang magpatuloy upang makita ang kanilang kakayahan. Virgo, ang gabay ngayong araw ay mag-ingat sa mga pakikitungo upang makaiwas sa mga taong maaaring magdulot ng problema. Laging maging maingat at sigurista sa mga usapan. Kung kailangan, magpakita ng pagiging strikto upang makita ng iba na ikaw ay mapagkakatiwalaan. Ito ang magbibigay ng oportunidad na magtulungan para sa maayos na pagkita ng pera.
Iwasan ang paglabas ng pera sa ibang tao ngayong araw, ang minamahal mo at mga anak lamang ang dapat makatanggap ng iyong tulong. Sa trabaho, iwasan ang mga desisyong kinakailangang pag-usapan ng nakararami, maglaan ng panahon upang suriin ang mga bagay bago sumagot o magdesisyon. Sa tahanan, normal at maayos ang takbo ng pagmamahalan, laging unahin ang pamilya at magdala ng positibong enerhiya upang mapanatili ang sigla ng bawat isa.
Libra, ang pinapahiwatig sa iyo ngayong araw ay maging mahinahon kung may pag-uusap sa pamilya, lalo na sa mga magulang. Hayaan silang magsaya at mag-focus sa positibong vibes para magdala ng swerte. Kung may kailangan kang kausapin mula sa malayo, gawin ito dahil posibleng magdulot ng bagong pagkakakitaan ayon sa pahiwatig. Sa trabaho, maging matyaga sa mga mahihirap na gawain at huwag humingi ng tulong para mapansin ang iyong dedikasyon ng iyong boss. At sa pera, kung may ekstrang halaga, iwasang magbigay sa pamangkin para makaiwas sa biglaang gastusin. Sa pag-ibig, maging mapagmasid at maunawain para maiwasan ang tampuhan kung may negatibong enerhiyang dumating. Ang gabay ng kalikasan, mag-ingat sa mga desisyong mabilis, lalo na kung may kinalaman sa pera. Scorpio, ang pinapahiwatig, kung may nakatakdang pag-uusap o transaksyon, ituloy ito dahil maganda ang pahiwatig para sa tagumpay, ngunit iwasan ang mga taong masyadong magaling sa salita dahil maaari kang maabuso. Sa lagda o pirma, positibo ang magiging resulta kahit matagal pa ang benepisyong darating. Sa pag-ibig, manatili sa mga nakagawiang nagpapasaya sa inyo at patuloy na magplano ng positibo para sa kinabukasan. Sa trabaho, mag-focus at iwasan ang pagiging pabaya dahil posibleng magdulot ito ng problema mula sa iyong boss. Ang gabay ng kalikasan, iwasan ang makisama sa negatibong tao upang mapanatili ang iyong swerte. Sagittarius, ang pahiwatig ngayong araw, madaling magkaayos ang mga tampuhan sa pamilya, kaya samantalahin ito upang magdulot ng saya. Subalit, iwasan ang pakikipag-usap o pakikipagdeal sa ibang tao dahil maaaring masamantala ang iyong kabaitan. Huwag ding pumirma ng anumang dokumento ngayong araw. Sa pera, maging masinop at huwag magpautang o pumasok sa bagong negosyo upang maiwasan ang biglaang problema. Sa trabaho, maging masipag at tapusin ang gawain ng maayos. Iwasan muna ang pakikisalamuha at manatiling tahimik upang makaiwas sa negatibong enerhiya. Ang gabay ng kalikasan, magtiwala sa sarili at huwag agad magpapadala sa emosyon o impluwensya ng iba. Capricorn, ang pahiwatig sa iyo ngayong araw, kung may offer na magtrabaho sa ibang bansa, maganda itong tanggapin lalo kung may kakilala ka, malapit na ang swerte para makaipon. Ngayong araw, iwasan ang mga deal lalo sa gabi dahil maaaring hindi maganda ang resulta. Bigyang pansin ang sinabi ng minamahal para maging masaya ang araw mo.
Sa tahanan, may swerte ang mga family member na naghahanap ng trabaho o pipirma ng kontrata, pero gawin ito ng maaga para walang sagabal. Sa trabaho, maayos ang araw, maaaring makatanggap ka ng papuri mula sa boss o mga kasamahan, na magdadala ng tagumpay. Sa pag-ibig, habaan ang pasensya at iwasan ang pagkainis upang mapanatili ang saya sa relasyon. Ang gabay ng kalikasan, unahin ang tamang desisyon para sa kinabukasan.
Aquarius. Ang pahiwatig ngayong araw kung may deal ngayong araw, pag-aralan ang mga sinasabi ng kausap. Kung maayos ang usapan, malaki ang potensyal na magtagumpay ang proyekto. Iwasan ang sobrang pagiging mabait sa iba dahil baka samantalahin ka. Manatiling tahimik upang maiwasan ang pagtutol sa ginagawa mo.
Sa tahanan, kung may bisita at nag-aalok ng negosyo, pag-aralan muna ito dahil posibleng maging bagong mapagkakakitaan. Sa trabaho, maagang pumasok upang maging magaan ang araw, iwasan ang pagpapautang sa mga kasamahan para maiwasan ang gulo. Sa pag-ibig, maayos ang takbo ng araw basta't napapanatili ang kasiyahan sa tahanan. Ang gabay ng kalikasan, mag-ingat sa pagtitiwala sa iba. Pisces, ang pinapahiwatig ay iwasan muna ang paggawa ng plano sa negosyo ngayong araw, mas maganda itong pag-usapan kasama ang pamilya sa ibang araw. Kung may deal sa malayong lugar, puntahan ito ng maaga dahil maganda ang resulta. Mag-ingat sa pagkain sa mga lugar na pupuntahan. Sa pamilya, kung may bisitang darating, mas mainam na sa labas ito kausapin upang hindi makaapekto sa inyong swerte. Sa trabaho, mag-ingat sa superior na pabago bago ang ugali, mas mabuting huwag na lang pansinin at manatiling tahimik. Sa pera, pakinggan ang payo ng minamahal at simulan ang pag-iipon para sa magandang resulta. Ang gabay ng kalikasan, huwag magmadali sa mga desisyon para maiwasan ang pagsisisi.